Gago!
Go!
Wala, wala si Mitchie, bro!
Ha? Mitchie!
Gago!
La!
Love! Che! Che! Love, nawala na, bro!
Patay na.
Sundan na.
Dili! Dili! Dukram, patram! Iya punas bangag! Sinay bangag ya!
Ha?
Nag, ah, hindi ka nakatamaan.
Buti na lang, bro. Hindi natamaan, bro.
Dukram, patram.
Ha? Yes. Bangag ba?
Bangag!
Ay,
Bangag, bangag! Dukram, patram.
Pako, bro.
Ah, si Michi!
Pako, pako.
Ah, si Michi!
Asan bata? Asan bata? Ha? Asan yung dala bata?
Saan kita lang bata?
Bro, sige. Grabe na. Na.
Hindi ka na, bro.
Puno na, bro.
Yo, what's up, tol? Mapagpalang araw sa inyong lahat, no? So, pasensya na po mga idol, ay kagabi, hindi kami nakapunta, no, agad sa area kung saan naroon sila Mitchie at Raiko. Kasi po mga idol, sobrang lakas po ng ulan. Kaya na-stranded po kami. Na matagal din kami nakauwi. Kaya ngayon lang po namin ngayon pupuntahan mga idol. Pasensya na po mga idol. Sana mga idol, hindi pa huli ang lahat mga idol. So abangan nyo itong collaboration namin mga idol, no? Team Katakot Hunters, yun. Alam nyo na yan mga idol, yung Team Katakot Hunters. Pakisubscribe lang mga idol kung hindi ka pa nakasubscribe sa kanya-kanyang channel namin, no? So papunta kami ngayon sa kinaroonan na Mitchie. Kasi sabi ng ano, yung pinuno nila ay yung puso, no, ipapakain sa kanila. Kailangan natin yung mapigilan mga idol para hindi na talaga, para hindi na tuluyang talagang maging manananggal si Mitchie na wala na tayong paraan na magaling siya. So abangan nyo kami mga tol sa pagpunta sa area mga tol. So, nandoon sila Night Ghost TV. Yun. Night Ghost TV. Yun, lima na po kami papasok ngayon mga idol. Jolix, Neil Carlo, at The Mystery. Please support mga idol. At sa tatlong ka-team natin, huwag niyo kalimutan. Marvin the Creepy, Emmanuel Sibior, at also G-Post TV mga idol. Please support mga idol sa kanya-kanyang channel namin mga idol, no? At also, may love shoutout na rin sa mga solid supporters ko dyan. Kung gusto nyo magpa-shoutout mga idol, mag-comment na kayo dyan sa comment section. At isa-shoutout ko po yung pangalan ninyo, no.
Sana mga idol ay ano, makita natin si Mitchie ngayon, no? Sana mapigilan natin yung pinuno nila, no?
Brother, anong balita sa Radyo TV?
Oh. Ang balita bro ay ano, base sa inexplora namin ay punta daw yung pinuno dito.
Dire?
Oo, yung heart ba, ipapakain daw kay Mitchie para tuluyan talagang magiging sila, no? Hindi na kung ba, wala nang bisang mapagaling pa. Tawag mo dyan, forever.
Ha? So, ayun, may ano?
Oh. May mga bakas po dito mga idol, oh.
Dito mga tol. Ayun nga pala. Mega love shout out sa lahat ng mga solid supporters po natin dyan na walang sawa na suporta sa atin. Maraming salamat sa pag-suporta po mga tol. So,
So, nandun sila Julix. Yun.
Atay. Mega love shout out din kay Ate Ani.
May mga bakas po kami nakikita dito mga idol. Yun, parang ano, parang may pumasok ata dito ah. Bakbaka, no? Nahapi yung mga ano.
Lab. Lab. Hmm?
Nangahapi yung mga damo.
Parang may nagbakbakan dito bro ba?
Yan, oh.
Huh?
Napakaano.
Oh.
Tabi mo. May digmaan dito.
Ano? Ano
Yan, oh. Yan, oh. Kitang-kita yan mga idol, mga bakas.
Dito rin, no?
Dito rin, oh. Grabe sigurong labanan sigurong nangyari dito ba? Oh.
Oh? Parang nahawan bro.
Parang may pumasok dito.
Nahapi oh. Dito, dito din. Grabe pagka-happy oh. Oh.
Bro?
Alala mo yung huling punta natin dito na yung sabi ko sa'yo na parang meron silang tanim sa ilalim ng lupa.
Oh.
Bakit nagkaganito to ngayon? Siguro.
Unsa
Parang may nag-away dito. Hindi ko lang alam.
May mga kalaban namin dito ng
Happy oh.
Bakas ng ano? Bakas ng itak to ba?
Mga bakas ba?
Lupa kasi yung
Mga tanim?
Mga itak oh.
nawawala. Ayun po.
Gagi. Ba sinaa sa dalumyuta ni bro ba?
Si Marvin nga, muntik mahugot. So, bibilis talaga.
Eh.
Natin natin yung tanim Handa.
Ingat po tayo ha, ingat.
Ingat tayo na.
Handa kayo ha.
Ano sa man?
Bro.
Ha?
Bawal.
Awa no.
Mura ibig mo bro.
Ah, lagi nagkuhan sa'yo.
Hindi kaya mayroong mga tumutulong sa atin bro na hindi natin kilala.
You know?
Parang gano'n lang siguro bro. Parang gano'n lang siguro.
Ito, lungga to. Nakita dito bro.
Hungga nga to. Oh, may parang kuhan dyan oh.
Butas to.
Butas oh.
Malalim mo.
Lalim oh.
Lalim yung butas ah.
Kaya nung kagabi na pagpunta natin dito, mabilis nila, di ba?
Bilis lang mawala.
Parang sa isang iglap lang, wala kagad.
Dito siguro sila sa taas bro.
Meron silang pinagtataguan.
Bro. Dito siguro yung tinataguan.
Yung duda yan.
Humok bro.
Yan yan. Yan talaga yan.
Meron siguro tumutulong sa atin bro. Hindi natin alam bro.
Siguro kasi nililinis nila mga kuwan.
Siguro bro. Ano?
Yung mga posibilidad na pagtaguan ng mga manananggal ba, nilinis nila.
Bago lang po ito mga idol. Parang kagabi.
Sino kaya yan sila? O sino kaya siya?
Malalaman mo yan mga idol. Dito oh, may putol-putol talaga oh.
Kaya yung yan bro.
Oh.
Nakita natin dito bro ba?
Putol talaga oh. Mga idol oh.
Gusto mo masyadong malayo mystery.
Dito rin oh, may bangag din dito.
Lungga to bro. May mga butas kasi
May butas mga idol, mga
Mga butas, butas-butas.
yung mga boss na ganun. Ganun.
Yung mga idol.
Mga marunong sila mga yung tunnel, no?
Ito siguro yung tinataguan na bro ha.
Mga marunong, kung titingnan lang natin mga boss, parang hindi talaga tunnel, pero dun sa looban mayroon mga butas na mga maliliit pa ganun.
Meron talaga.
Nandun din sa kabila.
Meron.
Hindi natin alam kung saan to patungo itong mga butas na to.
Butas. May butas nito mga idol. Hindi natin alam.
Yan mga tol, nakita ko talaga mga idol.
Dito sila nagtataguan.
Yung kagabi, yung na-encounter namin yung nakaraang gabi.
Hindi ba nakita yung
Yung mga kalaban namin, bigla-bigla lang nawawala, no?
Ganun bro.
So, kumpirmado. May mga butas-butas po, mga parang tunnel nila, no? Kaya bigla sumusulpot sila. So, huwag tayo magkampante. Delikado dito mga idol. Ayan.
Buti na lang bro, di yung nalapa yung magjowa doon.
Ha?
Magjowa ba yun?
Hindi na, mabuti, mabilis lang, no, na respuan din namin kaagad.
Mano gani no?
Doon pa talaga sa kubo, no?
Mabilis din sila, no?
Hindi nila alam doon na mayroong tinadtad bata doon.
Hindi.
Yo bro lang sino?
Oh, katong
Nabutan natin.
May tinantad bata do?
na.
Sa kubo?
Ba, na
Oh,
Kubo?
tinadtad.
na. Tadtad ay.
Nadtad ng kubo.
Dala man to sa barangay.
Magjowa
Luoy kayo eh.
Unsa na may kuan sa barangay?
yung magjowa pa doon, mga tol, mabuti na
Na pag-report mo.
Di na murag di mailhan gani nung ano ka bata no.
doon kami ni brother parang dito na no?
O sige na tong gilapa bro ba?
Kung hindi, nalapa na siguro.
Mas itong gi sa kuan ba bahin-bahin ba?
So, bahin-bahin man to tani ay kung wa na mo naanhan
Bahin-bahin nun usa wala to madali mo.
Para detection naman yung bangkay.
nakita.
Dali na lang sa
Tara, tara dito.
Tara.
Tara, tara, tara.
Bilisan natin.
Bro, hinay na ta kay basin. May gabantay na ko ba?
Kung
Ito,
Hawan na.
lang po, murag diri man ito kami eh.
Ha? Ha?
Nakabuka kami ba?
Hoy.
Uy!
Lagago!
Go!
Hala, wala si Michi, bro!
Ha? Michi!
Gago!
La!
Lag!
Man, bitsi man.
Che! Michi! Lab, nawala na bro!
Patay na.
Loko na nga yun.
Sundan na to katong isa, bro!
Tara, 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 tara!
Atong duha, atong duha!
Tara, tara! Wala na si Michi. Ingat, ingat ha!
Hoy!
La!
Jawa, nakuratan ko na!
La, nandyan oh.
Bro?
Huwag sumugod ha. Yun si Michi mga idol. Wala po mga idol.
Tara, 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 bro.
Wala. Patay na. Baka kinuha na yun ng pinuno.
Kuha nila si Michi, bro.
Wala na po sa kanyang dito mga idol oh. Sabi na nga eh.
Tara.
Sus. Mariusip.
Tao man ni bro.
Wala.
Yung bata wala na dito.
Patay mga idol.
Yung dalawa na yung naabutan namin dito pero yung pinuno wala rito.
Patay na. Paano to? Oh. Lo.
Isa na naman tong problema bro.
Problema na naman.
Bakas na lang yung nandiyan sa Michi, oh. Bakas.
Nako.
Itanggal niya yung pako nato bro.
Kasi mo to dito banda, oh. Katong may agi dito ba?
Ha?
May agi dito.
Yung pako na to. Na kuan ba? Bakod ba?
Tanggal, no?
Tinanggal niya. Siguro yung pinuno dito yung mga jowa nandyan.
Oh my God. Tinanggal niya talaga. Pinuno mga idol.
Nawad ra, bro.
Wala dito.
Hindi lang naman
Nandito sana tayo kagabi. Hindi lang umulan.
Sus, Mariusip mga idol. Nawala na.
Wala, bro. Wala.
Wala. Dito rin oh, may mga bakas-bakas dito.
Dito, bro, bro, bro. May bakas.
Dami mga bakas ba? Parang matinding digmaan kagabi ba?
Asin diri, bro. Oh. Bro.
Hmm?
Bro.
Yan, may daan din ano.
May bakas diri, oh.
Meron dyan oh. Naku. Si Raiko. Si Raiko.
Ang bata na.
Ano to? Paano to ngayon? Naloko na. Nanahan nga tayo eh.
Oh! Ang singgit sa bata bro.
La.
Piche!
La, ang singgit.
Piche! Nagani, nagani.
Di ka na bago pa lang kinuha nila.
Ha? Kabago pa lang ito.
Pagkabago lang. Ay sumigaw. Tayo na. Naunahan pa kami mga idol. Grabe mga idol. Paano ito ngayon? Yan! Ah! Dukram patram. Muntikan pa ako mga ano?
Ikot tingog mo eh. Ikaw eh. Ikaw bangis.
Pangis ha.
Pagkabangis.
Nandyan na sa paligid ah.
Yawi sa talong.
Yan, yan.
Sige, sige. Trap na to, bro. Trap, bro.
Huliin nyo nga yan. Dah.
Natin yan.
Ito, dito, dito. Sige. Huliin nyo yan. Dah.
Dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa. Suy, saan nyo dinala si Mitchie?
Dua, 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 dua. Dalawa sila.
May naiwan damit dito mo.
Sige, sana bro, oh.
Lah.
Baluton ta na sa kadiliman ba?
Gamit oh.
Kamiti na.
Dili oy.
Ay, sinunog naman yun.
Diyan, Michi.
Sinunog na yung kano, kamichi.
May damit. Kanino kaya to bro? Mapanghi man. Ha? Mapanghi.
Sobrang baho.
Kasi ako makaamoy masyado.
Ingat ba? Ingat.
Oh, bro.
Layo tayo dyan. Lah. Nandun oh.
Tara, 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 tara.
Dakpa na, dakpa, dakpa.
Nag-ambak-ambak, bro.
Lah.
Tulo ka ba?
Ay, mag-ambak oy.
Sana buhay pa.
Nandun oh. May tumatawa doon oh.
Tawar mo sila bay.
Patawar man oy.
Andyan. Oh. Hulihin natin. Ay, ay, ay.
Oh! Oh!
Hulihin natin ito. Wala, wala. Wala, bro.
Dakpa, dakpa na gina, dakpa na gina.
Wala. Papunta kay Raiko. Bro. Papunta kay Raiko. Papunta kay Raiko. Kailangan natin yung mahuli. Bro.
Kita mo.
Kita ninyo? Nakita nyo?
Bro.
Dali ra kayo mga ganoy, muwa oy.
Kailangan mahuli natin yung isa.
Kailangan natin yung hulihin. Para malaman natin kung saan si Michi.
Kailangan tayo maghuli tayo ng isa.
Ha?
O, para maka ano sa to ng lead sa kay ano ba, kay Mitchi.
Kailangan ito mahuli natin para matanong natin ba?
Oh. La.
Lala bantay.
Hala, pantay.
Uy, tro, tro, tro.
Uy, tara, tara.
La.
Tara.
Ayun oh. Sige.
Uy! Tara.
Tura, tura. Dali, dali.
Tara lang.
Tara, tara. Cornera. Cornera.
Dili, dili. Dukram patram.
Ayaw pang anak bangag!
Iya po na sa bangag. Sinay bangag ya.
Ha? Wah!
Nagutat.
Ah.
Ah, puti, hindi ka natatamaan.
Buti na lang bro, hindi natamaan bro.
Dukram patram.
Na? Gis. Suksok sa bangag ba?
Suksok sa bangag.
Eh, bangag, bangag, bangag.
Bangag, bangag.
Suksok sa bangag.
Dukram patram.
Pako bro.
Ah, si Michi.
Pako, pako.
Ah, si Michi.
Asan bata? Asan bata? Ha? Asan yung dala bata?
Asa kita lang bata?
Na. Dala doon sa ila pinuno bro. Sige. Grabe na.
Hindi ka na bro.
Pinuno daw bro.
Kuha pinuno. Sorry, sino ni bro? Asan yung gidala? Ha? Asan yung gidala bata? Ha?
Pinuno!
Na, torture ka ngayon. Loko kayo ha.
Saan nyo didala?
Sabihin mo na kasi. Saan nyo dinala?
Asa man nyo gitago? Dali!
Asan yung gitago ang bata?
Nuno lagi daw.
Talaga. Bantay na bro, bantay na bro.
Nuno lagi daw.
Para di siya ka, ano bro, kalimutan na ni.
Ya.
Ha? Unsay gibuhat niya sa mga bata, ha?
Basta si Rico daw.
Unsay gibuhat po niyo kay Reko?
Ah, si Rico. Ha?
Nandito kay Pinuno!
Si Rico?
Oo!
Patyan na ito ni bay.
Dito! Hindi mo gusto matakdan to sa Rico!
Cetak na. Ha?
Bata si Reko bro. Dali ito bro. Patay, patay, patay.
Sorry.
Patya na na. Patya na na.
Bata mo si Reko, bay.
Tara, si Reko. Tara, tara. Tara. Dali, dali. Dali, dali. Bilisan nyo. Reko, si Reko.